Yan, umuulan-ulan pa rin mga idol. Kaya refill lang tayo ng pagkain nila. Ayan o. Yan, dahon naman ng saging. Refill lang tayo ng pagkain nila. Ayan o. Doon yung maliit sa dulo. Ito si Black Mama. Black Mama, ang anak niya. Ito naman sa kabila yung mga malalaki natin, oh. Ito yung dalawa niyang anak, oh. Ayan, tulog yung isa. Gwapo mga idol, oh. Ito yung anak ng dalawa nating kambing, oh. Lakas na kumain. Yan. Doon yung isa, busog na, oh. Pahinga na siya kasi busog na. Itong iba kumakain pa rin, oh. Yan, ubos niya kanina yan, oh. Ito naman yung isang may anak. Yung anak niya. Laki na, oh. Bibi! Ito di na nakapaghintay, oh. Di ko pa nga nai-slice, kinakain na. Di ko pa nai-slice yan, kinakain mo na. Ito yung nanganak kagabi.